Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling umani ng batikos ang celebrity engineer na si Slater Young matapos masisi ng ilang netizens ang kanyang real estate project na The Rise at Monterrazas sa naganap na matinding pagbaha sa Cebu dulot ng Bagyong Tino. Umabot na sa 114 ang nasawi at libo-libo ang nawalan ng tirahan dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon sa mga netizens, simula raw nang simulan ng konstruksyon ng Monterrazas sa Barangay Guadalupe, ay unti-unting lumala ang pagbaha sa lugar. May ilan pang nagkomento, "It never floods in Guadalupe before, pero mula nang simula ng Monterrazas, doon na nagsimula ang baha." Matatandaang ipinagtanggol na noon ni Slater ang proyekto, sinasabing dumaan ito sa mahigit 300 design revisions at may kumpletong government clearances. Pero ayon sa mga kritiko, anumang malakihang proyekto sa bulubunduking bahagi ng Cebu ay maaaring magdulot ng matinding pagbaha at landslide. Hanggang ngayon ay wala pang pahayag si Slater Young tungkol sa mga panibagong batikos laban sa kanya. Tanong, sa tingin niyo, may kinalaman ba talaga ang Monterrazas project sa pagbaha sa Cebu o sinisisi lang si Slater dahil siya ang sikat?